Dahil nagsisimula na si Doña Buding magpapapayat, ito ang naisip kong laro. At least meron silang bonding ng mga anak niya. Dahil yung mga anak niya hindi rin marunong maglaro ng piko. Ito ang unang laro nila. Ito yung first try ni ate.
Oh, ganon.
Ayan, ginalingan na ni Jasmine.
Ito kamay ka kay.
Ah, aba, aba, aba.
Tingnan mo si ate kung ano.
May gustong sumama, may gustong sumali.
Cha, hawa na cha.
Pero ayaw ipasali kaya pinaalis. Diba? Natuto na rin silang maglaro. Meron na rin ano, uh, exercise nila.
Ah, ah. Dili pa.
At least meron din silang bonding na mag-ina.
Apak ka na sa isa, apak ka dito, yan.
Halain, magpatudlo.
O, diba?
Mm, ganon.
Minsan, isa, isang tabi muna natin ang mga gadget. Kaya ayan, magbanding-banding muna silang mag-iina. Oops, tika, muntik na siya ma-outbalance. Diba? Ang saya, ang saya-saya nila.
Ah, hala, pilita, uy.
Ayan, ginalingan na ni Ate Amin.
<laughs> Pilit kayo hastang ilong ni ate. <laughs> Huh. Ah, ah, ah. Aga.
Hmm.
Oh, syempre, dili na mo tamaka itong butangan.
Dahil na last touch si Ate Amin, ang susunod na maglalaro ay si Bunso.
Dili mo tamaka na nimong kuwan sa bato. Hala, di maayo ra.
Ito ang first try ni Maika. Ayan, magaling na siya, pero may sablay. <laughs> Hindi niya dinampot ang bato. Ayan tuloy, mali. Ang susunod na maglalaro ay si Doña Buding. Aba, akala mo ang galing-galing. Inapak niya yung paa niya sa box ng sabay. Ito yung pangalawa niyang try. Kaya ayan, marunong na. Aba, akala mo ang galing. Ito, sunod, number two. Bokya! Dahil last touch si Doña Buding, ang susunod na maglalaro ay si Bunso. Ito ang kanyang pangalawang laro. Sablay pa rin dahil nakaapak sa guhit ang kanyang paa. Di ba nakakatuwa? Ang saya-saya. Minsan, masarap din maging bata.
Grabe na singot ani ay.
Kaya ito, gawin nyo na.
O, di ba?
Try nyo rin magbanding sa mga anak nyo na walang gadgets. Maglaro kayo ng mga dating laro. Sobrang saya dito si Doña Buding. Parang ano, wala nang bukas, oh. Si Bonso ay hindi makaalis-alis sa number one. Ito, third try niya na naman.
Ah. Ah. Lingaw dahil na eh.
Natuto na rin si Bonso, kaya yan, marunong na.
Mm, number two.
Nakaalis na siya sa number one, number two na.
Sige na. Wala, wala.
Dahil ang ingay namin sa rooftop, may isang batang humabol.
Sige na.
Ayun, sumali.
Pero hindi niya rin alam kung paano maglaro.
Dito, yan, balik.
Kaya ito, first try niya.
Oh, ganon. Oh.
Bago siya maglaro, inexplain muna namin sa kanya paano niya gagawin.
Ah, natamak ka na ni Rinald dito.
Kaya ito yung first try niya, hindi niya pa alam kung paano.
Natamak na rin. Dito ba, na ano mo na? Napakan. Napakan.
Kaya ang second try niya, ito. Sa pangalawang try niya, natuto na rin siya.
Oh, very good.
Kaya yan, ginalingan niya na.
Ayan, center talaga rin. Yan.
Isantabi natin ang mga gadget at turuan ang mga bata na makipaglaro at makahalubilo sa kapwa nilang mga bata. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe.